Magandang araw po sa inyong lahat. Andito na naman ako sa harap ninyo para magbigay na naman ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ko simulan, humiling lang po ako ng kaunting pabor na i-subscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo. Guys, huwag na tayong paligoy-ligoy pa. Simulan na natin ang ating topic ngayon. Ang topic natin ngayon ay nanggaling sa ating isang subscriber. So narito po ang kanyang katanungan. Itanong ko lang, Madam Stella, kung paano malalaman na ang aking kinakasama ay sumiping na sa ibang lalaki. Sana po masagot nyo ang aking katanungan. Maraming salamat. So guys, yan po ang tanong ng ating isang subscriber kung paano ba raw malalaman kung sumiping na sa iba ang kanyang kinakasama. Ngunit bago ko tatalakayin, disclaimer lang po, ang video na ito ay para sa layunin ng pagbibigay ng pangkalahatang impormasyon lamang. Hindi ito kapalit ng profesional na medikal na payo, diagnosis o panggagamot. Kung mayroong may medical na kondisyon, kumonsulta sa isang doktor o espesyalista. Maraming salamat po. So, ayon sa aking nakuhang impormasyon, may ilang mga palatandaan na maaaring magpahiwatig ng isang babae ay nakipagtalik sa ibang lalaki. Dahil hindi palaging tiyak o makikita agad ang pisikal na ebidensya na maaring mapansin dahil maaring mag-iba-iba depende sa individual. So, narito ang ilang mga posibleng palatandaan mula sa pisikal at sa ugali. Uunahin natin sa pisikal na palatandaan. Number 1, pagkakaroon ng similya o discharge. Sa loob ng ilang oras matapos makipagtalik, maaaring may natitirang discharge o bakas ng similya kung walang naganap na paglilinis agad. So, ang ibig sabihin, kapag ang isang babae ay nagkaroon ng kontak sa ibang lalaki, mayroong makikita o matawag dito, maiiwan na bakas na similya o discharge, lalo na't hindi naganap ang paglilinis agad o hindi kaagad siya nag-shower, hindi kaagad niya hinugasan yung sa kanya. So, mag-iiwan ito ng bakas. Yan po yung number 1. At ang pangalawa naman, pamumula o iritasyon sa bulaklak, sa kanyang bulaklak. Posibleng makaranas ng iritasyon, pangangati o pamumula sa kipyas pagkatapos ng pakikipaglabanan, lalo na kung walang sapat na pampadulas o nagkaroon ng matinding labanan. So, ang ibig sabihin, kapag matindi ang nangyayaring Anuhan? So, ibig sabihin, maaaring mamumula o magkaroon ng iritasyon ang kanyang bulaklak. So, yan po yung number 2. Lalo na kung walang sapat na pampadulas. So, number 3, bahagyang paglaki o pamamaga ng perlas. Sa ilang pagkakataon, ang labia o labas na bahagi ng bulaklak ng babae ay maaaring mamamaga ng bahagya pagkatapos ng labanan. So, yan po, no? Pagkatapos ng merong kontak. So, ang ibig sabihin, ito'y bahagyang mamamaga yung kanyang bulaklak. Dahil nga, lalo na kung matindi ang labanan, mas lalo na. Doon, pagkatapos guys ha, hindi po ito yung pagkabukas, pagkasunod na araw, ilang oras ng pangyayari, ang ibig kong sabihin. So, yung number 4 naman, ito, malakas siguro ito, amoy ng similya. May sariling amoy ang similya ng lalaki at maaring manatili ito sa katawan ng babae kung hindi ito agad nahugasan. So, isa rin po ito talaga yung similya kasi nga sinasabi ayon sa aking nakuhang impormasyon na may sariling amoy ang similya. Kaya isa po ito na palatandaan pagkatapos ng ilang oras na labanan. At dadako naman tayo sa pagbabago ng ugali o emosyon. So guys, yung una sa physical yun na palatandaan. Ngayon naman, dadako naman tayo sa pagbabago ng kanyang pag-uugali o emosyon. Ang number 1, dahil sa maaaring makaramdam ng guilt, no? Alam na yung guilt o kaba na nagreresulta sa pagiging malamig o umiiwas sa pakikipag-usap. So, isa rin itong palatandaan sa pagbabago ng ugali dahil guilty sa kanyang sarili. So, ang ibig sabihin, kinakabahan siya na nagreresulta na parang malamig siya o umiiwas sa pakikipag-usap sa iyo. Yan po yung number 1. At ang pangalawa naman, pagsisinungaling o pagtatanggi. Ang isang babae na may ilang karelasyon ay maaring magsinungaling o iwasan ang mga tanong tungkol sa kanilang mga aktibidad. So ano ba ito? Ibig sabihin, kung tatanungin mo na saan siya pumupunta, hindi ka makakakuha ng tamang impormasyon mula sa kanya, no? Magtatanggi siya o magsisinungaling ang isang babae Pero alam nyo naman guys, sa tingin ko hindi lang din babae ito, kahit lalaki, no? Dahil nung nambabae yung husband ko, ganun din naman. Tanungin mo, hindi tama lahat yung hanggat sa nalaman ko, yung pala puro kasinungalingan. So ito po, dahil babae ang pinag-usapan natin ito, so yun na guys, no, na pagbabago sa pagtatanggi niya, pagsisinungaling niya, dahil yun na nga, dahil sa kanyang kasama na yung guilty po siya, dahil hindi niya masabi ang katotohanan, no, na wala namang gagawa na sasabihin niya na, oh, ginawa ko to ito. Kaya ibig sabihin, para sa kanya, yun ang paraan na para makaiwas siya na malaman ang kanyang ginagawa. So yan po. Pero paalala lang po ang ating kasagutan at ang tanong, hindi po ibig sabihin nito na ginajudge natin ang tao, no? Inaano lang natin, sinasagot lang natin yung nagtanong at ito po ay hindi po para i-judge ang tao o sino man. So yan po yung number 2 na pagsisinungaling o pagtatanggi. Ito ay pagbabago ng ugali. At ang pangtatlo naman sa pang-uugali, pagbabago naman ito sa kama. Kung ang babae ay hindi interesado na makipag-jerjer, iniba ko na lang sa iyo, na madalas, no, ayaw na niya at marami siyang mga rason na hindi kapani-paniwala, maaaring indikasyon ng pagtataksil. So ang ibig sabihin, maraming nabago sa kanya kapag naglambingan na kayo. Na malay mo, meron siyang pinapagawa sa iyo na ibang mga anggulo na hindi naman usually na ginagawa ninyo. Yun po ang mga sinasabi, no, ng pagbabago, no? At dati-rati naman, ginagawa nyo ito. Sa sunod, ayaw niya, sabihin niyang pagod ako, ganito, ganito. Maraming rason na hindi kapani-paniwala. So, yan po yung number 3. At ang number 4 naman, pagiging sekretibo naman ito, no? Ibig sabihin, marami siyang sikreto. Kung siya ay nagiging mas malihim tungkol sa kanyang mga telepono, sa social media, maaring ito ay dahil sa pagtatago ng impormasyon. So isa rin itong palatandaan guys sa pagbabago, no, ng ugali o emosyon, pagiging sekretibo niya na hindi mo na dati-dati ilalagay niya lang yung cellphone niya dyan o kahit ano, sino man ang ano, mag-ring man yan o merong mga messages na papasok, hayan, nakikita mo. Ngunit kapag ito ay may pagtataksil na, kailangan na niyang itago, kailangan na niyang dala-dala niya parati kahit sa bathroom o sa saan ba dyan. So dahil yun na nga, dahil baka malalaman mo kung ano yung sikreto niya. So hayan po guys ang pang-apat natin. Pero paalala lang po, mahalagang magkaroon ng lakas, bukas na komunikasyon sa inyong partner at huwag agad maghinala. Kung may mga alalahanin, mas mabuting pag-usapan ito ng maayos. So yan lang po ang may advice ko guys, no, na mahalaga ang pagkakaroon ng bukas na komunikasyon. So hayan po, sana nakita mo ang vlog na ito at ginawan ko na lang din ng video para na rin sa pangkalahatan. Maraming salamat sa araw na ito at sa inyong lahat. Bye-bye!